Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang kabogera? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So kahapon nga napanood natin ang press con ng Miss Universe Philippines kung saan naman nagpakilala na ang fifty-five candidates na magkukumpete dito sa Miss Universe Philippines. Lahat sila magaganda, promise. Lahat sila ay talaga namang may kanya-kanyang eksena at kabogera, di ba? But sino nga ba ang tunay na kabogera sa kanila? So yan ang chichikahin natin ngayon. So kahapon sabi nga ni Walter na ang Miss Universe Philippines this year ay talaga naman maa-amaze daw tayo sa kanilang ipapakitang production. So yun yung abangan natin. So kung ano ang bagong eksena ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Kaya-kaya nilang pantayan ang Miss Universe Thailand. O, di ba? Kasi grabe ang production ng Miss Universe Thailand nung nakaraan taon. So, tingnan natin kung magle-level up ba ang Miss Universe Philippines. Kasi ang daming mga kandidata ngayon na talagang bongga. Sabi nila marami daw silang sponsors ngayon. Kaya tignan natin kung e-eksena nga ba ng bonggang-bongga ang mga kanilang palabas, di ba? Yung mga kanilang mga eksena. So, yon. So, syempre, excited ako doon. At eto, kahapon talaga ito na ang paghaharap, ang paghuhukom, <laughs> charot, doon sa mga kandidata. Syempre, maraming mga kandidata talaga ng ine-expect mo. So, nagulat lang ako, wala ang pambato ng Makati, wala ang Pasay, di ba? Wala. Ano pa ba ang wala? So, maraming walang ano, lugar. So, nagulat ako kasi parang, ah, ano nangyari? Bakit wala silang accredited partner sa Makati at saka sa Pasay at sa iba pang lugar na dating meron na, di ba? And then, uh, na-surprise din ako dahil ang daming mga taga-ibang bansa, para ka nang nanonood ng Miss Universe, di ba? So, may Australia, may California, may Florida, <laughs> o di ba? Kamusta naman? At Ayun nga, nakakagulat sila. So, tingnan natin kung, si, kung sino ba ang magsha-shine at sino ba ang kakabog. Pero huwag kang magulat kung ang makarating sa top five ay yung mga taga-ibang lugar na katulad ng Filipino community from Australia, sa U K, yung mga ganon. So, ganon talaga, <laughs> di ba? But kahapon, sa mga kandidata na nagpaandar na talaga ng bonggang-bongga, sino nga ba talaga ang mga nanguna sa kanila? At sino nga ba talaga ang kumabog? So, isa na dito sa mga mainit na pinag-uusapan, sabi nila, maganda daw si Zambales. To be honest, yes, maganda naman talaga si Zambales. At nakita naman natin yung eksena ni Zambales yesterday na kumpiyansa siya sa sarili niya at nandoon na kahit na nandiyan yung mga frontrunner at nakita naman natin na wala siyang kiber, <laughs> di ba? So, eksena talaga siya. So, gusto ko, gusto ko yung spirit na meron siya. At feeling ko si Zambales ay marami siyang baon na pwedeng, kasi alam mo, maganda kay Zambales kasi morena. So, madaling damitan. Tapos, parang ang ganda pa ng katawan, ang liit ng bewang. So, parang feeling ko, yung team niya, magaling yung team neto eh. Marami silang pasabog na mga paandar talaga na makikita mo na parang lalaban talaga si Zambales. Kaya lang, uh, yung communication skills niya, ayun dapat yung tutukan niya. Pero kahapon yung styling ay talagang masasabi ko, kumabog ang styling na meron itong si Zambales. At nakita naman natin, panalo talaga, di ba? And then number two, isa din sa mga napansin ko, uh, gusto ko din si, tawag dito, Pampanga. Si Pampanga kasi, parang ang maganda kay Pampanga, yung kanyang eksena na, uh, alam mo yun, yung kumpiyansa siya sa sarili niya kung paano niya ipipresent. At maganda talaga si Pampanga. So, possible ba si Pampanga na makarating sa dulo ng competition? Oo, kung maingat siya sa magiging strategy game ng laban niya dito. So, parang feeling ko kaya niyang kumabog sa top five. For sure, makakapasok to sa semifinals dahil sa ganda na meron siya. But, tingnan natin kung malakas talaga yung power niya at kaya niyang tumungtong hanggang doon sa dulo. Pero kahapon, sa ipinakita ni Pampanga, angat naman yung beauty na meron siya at naniniwala ako na kakabog ang Pampanga talaga sa competition na to. So, isa din sa mga napansin ko si, ano, ah, tawag dito, San Pablo Laguna. Yung beauty na ino-offer niya, sobrang fresh overload na talagang masasabi mo, oh my God, ang ganda ni San Pablo ha. At take note, hindi mo pwedeng isnabin yung beauty na meron siya dahil talagang umangat din naman, di ba? So, tingnan lang natin kung kaya niya ba talaga makipagsalpukan ng todo-todo. Kasi Lahat naman sila eh. Kung titingnan mo, si Angeles din eh. Isa din to sa mga nakita ko kahapon na parang wow, ang ganda ni Angeles ha. In fairness, talaga sabi ko kung Morena Beauty ang pag-uusapan o True Filipina Beauty, makikita mo yung beauty nila na talagang kumakabog. Si Cavite. Maganda din si Cavite yesterday. Pero kasi magkakatalo sila dito doon sa power talaga kung paano sila e-eksena. Yung beauty nandiyan eh. Wala namang nagsasabi na hindi sila maganda. Maganda talaga sila. Pero kasi yung X factor na tinatawag na kapag dinikit ka sa isang kandidata, lulutang yung beauty mo. Tangkad. Pero dapat nandoon ka sa eksena mo na makipagsabayan ka talaga. Yung power kasi napaka-importante, saka yung personality. So, yon. And then, ah... Uh, I think ha, isa pa sa mga nakita ko si Australia. Si Australia kasi medyo iba yung vibes niya eh. Yung medyo yung personality niya talaga lumutang kahapon. But hindi natin alam kung pabulag lang ba to o sa first day lang ba to o hindi natin alam sa mga susunod na panahon kung aariba pa ba siya hanggang sa dulo ng competition. At yun yung aabangan natin dito kay Australia. So ako tingin ko kay Australia kung may proper training talaga siya. Pero kahapon yung tumayo na siya kagad. Ang ganda ng tindig eh. Ayun yung una ko napansin. Plus, yung pumost siya, talaga yung sa paa niya, yung twist talaga ng paa niya. Oh my God, ang perfect na ng tayo. Mukhang aral na aral talaga kung paano to e-eksena. So, hindi nakakagulat kung biglang manalo to ha. So, hindi lang natin alam kung paano ba siya kumuda o ano ba yung i-offer niya dito. At yun yung malalaman natin sa mga susunod na competition kasi for sure naman papakilala nila lahat yan. Every week may mga pasabog yung mga yan for sure. And then, uh, okay, si Cainta. Si Cainta, alam ko kakabog si Cainta sa competition at nakikita ko naman na talagang papalo siya. Pero mas umeksena pa sa kanya si Baguio ng bonggang-bongga. Si Baguio swerte kasi napansin kagad yung beauty niya. Sa totoo lang. Si Baguio kasi parang pag tinignan mo si Baguio, ang masasabi mo kagad sa kanya, may wow eh. Tapos yung personality niya talagang sobrang panalo din eh. Ang bubbly ng personality. Parang feeling mo kayang sumabay sa lahat. And nakikipagkabugan. So si Cainta nalagay dun sa bottom. Hindi ko siya nalagay dun sa top. But si Bacoor, si Bacoor medyo uh, malapit na siya doon sa top. Medyo may kulang lang siguro kahapon. Siguro ang kulang kay Bacoor, maganda yung styling, maganda yung damitan. Siguro parang Natatabunan siya ng ibang kandidata kahit matangkad siya. Yung alam mo yon, yung siguro kailangan ilabas niya ka din yung personality na hindi tahimik lang. Dapat nandoon na medyo uh, maging loud yung personality niya para mas umangat pa siya ng bonggang-bongga. So siguro konting landi para ando doon dapat na medyo makaka-relate yung masa sa kanya kapag nagsalita siya, kapag kumabog siya, ganon. So, ayun yung hinahanap ko sa kanya. Konting may harot dapat, di ba? And then, uh, si Cebu. Si Cebu naman, actually, maganda si Cebu eh. Yung beauty niya kahapon, hindi mo naman masasabing natabunan, hindi mo rin na masasabing umangat. Kumbaga, nandoon lang siya sa tamang timpla. At maganda yung discarding ganon. More than doon sa nag-start ka ng malakas, baka mamaya pabaksak ka, di ba? Mas maganda din yung laro lang ni Cebu na simplihan lang ako ngayon, tapos unti-unti bigla mo nang mararamdaman na umaarangkada na, di ba? So, yun ang maganda kay Cebu. Pero tama lang yung timpla niya. So, syempre, tututukan mo sa kanya kung meron ba siyang ipapakita na more pagdating sa mga susunod nilang competition or tuluyan siyang mawawala sa eksena. <laughs> So, yon. Ayun yung dapat mong abangan kay Cebu kasi medyo parang ano lang eh, kumbaga parang nasa middle lang siya yesterday. Si Cainta, napansin ko, ko para siyang vibes ni Samantha Panlilio nung nakaraan taon. So, yun yung napansin ko kay Cainta, na medyo parang uh, may mga similarity silang galawan. Sana ano, sana ma-level up niya pa talaga yung sarili niya. Kasi kung hindi, baka hanggang top ten lang ang marating ni Cainta dito sa competition, di ba? And then, pagdating naman kay Iloilo, si Iloilo, maraming nagsasabi, magaling si Iloilo pagdating sa kudaan, pero yung beauty, kayang tabunan ng iba. Ako para sa akin, ah, uh, yung beauty niya kasi, given, ayun na yung beauty talaga na meron siya. Kumbaga parang, hindi ka makakahanap sa kanya na ano ba yung ile-level up ng beauty niya or may makikita ka bang bago sa kanya. Kung ano ang nakita natin yesterday, ayun na yung makikita natin sa kanya hanggang sa dulo ng competition. Kaya medyo, kung papansinin mo, yung mga ganitong laro, talagang swertihan talaga kung mananalo sila. Swerte dahil hindi mo natitignan dito yung beauty na meron siya. Ang titignan mo na sa kanya yung kalibre na meron siya at kung paano siya makakarating sa dulo ng competition. So, yun yung titignan mo kay Iloilo. Kumbaga parang kasi ang panlaban dito ni Iloilo yung kuda eh. Makuda kasi si Iloilo. At Ayun nga, may ipinapakita siyang power talaga. Pero yung sasabihin mo na pagdating sa styling, ah, kaya bang mabago ni Iloilo yung styling niya? No. Ato na yung makikita mo sa kanya from the beginning until end ng competition. So, sa semifinals, kailangan niyang pag-igihan talaga yung performance. Kasi kung performance ang pag-uusapan, mag-expect ka na mas marami din ang magpe-perform. Ang maganda lang kay Iloilo kasi very powerful talaga siya. Dinadaan niya sa kuda, dinadaan niya sa, sa lakas talaga ng kudaan. So, yun ang panlaban ni Iloilo. At yun ang magpaparating sa kanya doon sa dulo ng competition. So, ayun yung aabangan natin kung paano niya, niya isusustain yung level na ipinapakita niyang power hanggang sa makarating sa dulo ng competition. Kasi ngayon, very powerful na siya eh. So, talagang masasabi mo, isa siya sa mga papansinin mo talaga. And then, abangan mo siya na makarating sa dulo ng competition. So, yon. But, syempre, maraming siyang makakalaban. Hindi lang naman si Ahtisa, yung iba din kandidata na pwedeng malusutan siya. But kailangan lang mag-ingat sa mga galawan. So, yon. And then, of course, si Taguig. Si Taguig naman para sa akin, okay naman si Taguig. Ah, simple lang yung ipinakita niya kahapon. Pero I'm a little bit worried kasi hindi ko lang alam kung si Taguig ba ay magpapakita pa ng more or eto na ang makikita natin hanggang sa dulo ng competition. So, maraming pwedeng gawin kay Taguig eh, pagdating sa styling, lalo na marami pala siyang paandar na pa-eksena. So, marami pang pwedeng makita sa kanya. Kaya lang, wag sana siya mag-stick sa kung ano lang yung nakikita natin ngayon. Kasi parang feeling ko, kung ano yung styling niya noong ng sashing ceremony, ayun din yung nakita ko yesterday. Nagpalit lang ng damit. Medyo a little bit worry for her. But depende yun sa kanya kung magpapasabog ba siya in terms of pasarela, uh, communication skills, and then sa mga wardrobe na susuotin niya, styling, o yon. So, tingnan natin, abangan natin, di ba? And then, <clears throat> ang nakikita kong mapaglaro din ay syempre si Northern California. So, si Northern California, talaga namang masasabi ko na, oy, maganda din ang eksena nito. So, girl next door, pero syempre maghihanap ka rin sa kanya na ano ba ang bago mo pang ipapakita sa amin. So, yung styling din niya. Kasi yung styling niya, medyo nakita na natin to nung mga nakaraang araw. So, I hope na maiba. Kasi kung mag-stick lang sila sa styling nila, tapos biglang nag-styling ng pasabog yung iba, matatabunan sila. So, Ando doon lang na meron kasi silang power kasi sila yung nagiging front runner, pero dapat nandoon na dapat may laro talaga sila sa competition. So, hindi natin alam kung ano yung laro ni Northern California dito, Northern California dito sa competition na Miss Universe. But tingnan natin kung ano yung game plan niya, di ba? So, yun yung aabangan mo sa kanya. But, feeling ko isa siya sa mga malakas. At saka, eto na, si Ahtisa Manalo naman. Si Ahtisa Manalo, for me, maganda yung ipinakita niyang pasabog yesterday. Talaga, siya yung masasabi mo na kandidata na, oh my God, on game, on fire. Nandirito siya sa laro eh. Kumbaga parang pag tinignan mo, yung styling niya plus yung eksena niya, talagang nagmamatch. Halatang pinagplanuhan talaga ng todo-todo. But my question is, kaya bang isustain yung energy level na nakita natin yesterday or kaya pa ba tong i-level up ng more? Kumbaga parang masusorpresa pa ba kami sa'yo ng todo-todo o eto na ang ipinapakita mong laban? So parang feeling ko si Ahtisa Manalo, siya yung mararamdaman mo na talaga nandoon talaga siya sa ang target niya talaga is win the crown. At parang feeling ko naman madali sa kanya na maipanalo to, pero syempre dapat masustain niya talaga na siya ang nangunguna sa lahat. Sa ngayon, siya yung nakikita kong nangunguna talaga sa lahat. Sa performance na ipinakita niya yesterday, yung iba sinasabi, monay naman yung itsura niya eh. Ay nako, day, pambabash na lang yung ginagawa mo pero hindi ka naman siguro bulag para hindi mo makita kung sino ang nag-perform talaga yesterday. But etong nakita mo yesterday is just for yesterday. So abangan mo yung mga susunod pa nilang eksena at abangan mo kung kaya bang magpasabog pa rin ni Ahtisa Manalo hanggang sa dulo ng kompetisyon. So yun yung aabangan mo na sa kanya na parang sige nga, may ibubuga ka ba pa dito or ayan na yon. Kasi di ba si Rabiya, nung pumunta siya sa, sa Miss Universe, nakita natin talaga on fire siya, ang init ng dating eh, talagang pasabog. Pero ang pasabog niya, hanggang doon lang pala yon. Pero kasi nag-prelim na sila eh, nagpasabog lahat. Eh di naloka siya, <laughs> o di ba? Nawala siya sa eksena. So, ayun yung kinakatakot ko kay Ahtisa Manalo. But, feeling ko naman yung team niya talagang nag-iingat at pinaghahandaan talaga nila kung ano ang matinding galawan nila sa mga susunod pang laban. So, pero feeling ko may baon. So, maganda kasi nakapuntos talaga si Quezon Province yesterday. So, sino ang mga nakikita natin na makikipagpukpukan dito? Actually, ang mga nakikita ko, syempre si Zambales, Ah, si Pampanga, si Cebu, syempre si Cainta, andyan din si Bacoor, at saka si Australia, gusto ko din siya, at saka si Angeles, Cavite, ayan yung mga inaabangan ko. And then, of course, para sa akin, uh, number five, si North, Northern California. Si Northern California kasi parang feeling ko, kailangan niya pa rin talaga i-level up pa rin yung mga eksena niya. Kumbaga parang nadaan tayo dun sa charm eh. But syempre, hindi lang naman to, puro charm ka lang. So, kailangan talaga meron ka talagang trabaho. And then, tingnan natin. And then, of course, si Taguig. Para sa akin, si Taguig kasi, uh, sabi ko nga, yung styling niya. So, siguro kailangan niya mabago din. And, nakakaano, nakakatakot kasi parang hindi pa talaga ganun kapasabog eh. Kumbaga parang maghintay ka ng pasabog. And then, of course, number number three ko, si, ano, si Baguio. Si Baguio kasi, parang feeling ko, uh, maganda yung panimula niya. But umaasa ako na magle-level up pa din siya. At sumunod ay si Iloilo. Si Iloilo kasi tulad na na sinabi ko, hindi man siya ganun kabonggang paandar, pero aminin natin o hindi, isa siya sa mga maingay talagang pinag-usapan yesterday. And then, isa siya sa mga inabangan. But I'm a little bit afraid dahil sabi ko nga, kailangan masustain niya talaga yung power na yan hanggang sa dulo. And then doon magkakaalaman, di ba? But for now, number two ko siya. And then, of course, my number one is Ahtisa Manalo. Ahtisa Manalo kasi parang feeling ko, ang ganda ng laro niya yesterday. Talagang siya talaga yung masasabi mo nanguna. At ayun, ang bongga lang ng paandar. But tignan natin kung hanggang saan makakarating si Ahtisa sa competition na to. Siya nga ba ang kukuha ng corona or hindi? So, abangan natin yan. But for now, masasabi ko, Ahtisa Manalo, one of the best. So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na ibinibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.